Hello, mga ka-SSS! Sa Sari-Sari Store Owner Business ko dyan. Tips number 2 naman tayo, dapat meron kang appwards na application. Kapag meron kang sari-sari store at dumaan yung mga panel ng sigarilyo, yung mga ahente, sila yung mag-upload, mag-install, mag-update ng appwards na application. Ngayon nga, meron tayong two tasks. Open natin yung task natin. As of today, 964 points or 964 pesos ang ating points. And ngayon, sagutan natin yan syempre para magkaroon tayo ng another pera. 11 days start task. Ayan, open mo lang yung start task na yan. Tapos magkakaroon ka na ng extra points or extra pesos cash. Ayan, earn 5 points. Ibig sabihin yan, 5 pesos. Yung 964 plus 5 pesos, magiging 969. Ganito lang, mga mima, sagutan natin. Dahil sa talinong pagbenta at kumita sa Chesterfield, garantisado ang pag-asenso na mas magpapakulay ang mga Chester Sabi like no other, makulay ang tagumpay. So, ano yung sagot dyan? Ito. Ano ang Chester Registered Retail 6? Siyempre, para madaling mabenta, 6. Ano ang bagong pack code promotion ng Chesterfield? So, ayan, may chance tayong manalo ng ganyan. Click mo lang yung, kung alin yung feel mo na sagot. Tama o mali? Tama, may points na makukuha sa bawat kaha. Okay yan. Tapos ito, ilang pack codes ang pwedeng isubmit kada linggo? 10? <laughs> And then confirm. Okay, so submit task. Yes, I am. Tingnan natin kung magkano yung points na nakuha natin tamang sagot. Kung, ayan, 5 points. O, di ba? Kita mo naman, 969. Dito naman, sa go back, earn 15 points or earn 15 pesos, Chesterfield. Makulay tagumpay. Ka-partner, makakuha ng picture. Ayan, ikwento mo lang yung Chesterfield Asenso story. Tapos dito, ano yung kwento. And then, type-type mo dyan. Tapos, dyan, dyan, dyan. And then, click submit confirm para another 15 pesos. Yung 969 plus 15 points or 15 pesos, so magkano na? 984 pesos. Okay, yan yung tips for the day. Please subscribe. Bye!